Dahil birthday ng pinsan ko, inimbitahan niya kami na dito daw kami kumain ng tanghalian sa kanila at magkakatay nga daw siya ng isang kambing at saka manok. Pagkatapos naman ng masayang salo-salo na yan, ay nanguha naman kami ng bildat dito sa may lake na malapit lang din dito. Bukod nga sa lake, ay nanguha rin pala kami ng mga bildat at saka mga tulya dito sa fish pond. Kaya naman bago nga kami umuwi niyan, ay nakadiskarte na naman kami ng ulam namin para kinabukasan. Medyo mataas na nga ang sikat ng araw nung umalis kami sa bahay kanina dahil tinanghali ako ng gising. Bago pala kami dumiretso sa may birthdayhan, ay dumaan pala muna kami dito kila Inang. Basta tuwing may okasyon dito, hindi namin nakakalimutan dumaan dito lagi sa inang namin para magmano at syempre para mangamusta na rin. Tapos nitong umaga nga, ay merong nabili si mama na sibuyas sa halagang 65 pesos lang. Tapos eto namang isang buong red bag na yan ay nagkakahalaga lang yan ng 312 pesos na nabili naman niya ng asawa ng pinsan ko. Talagang mura ang sibuyas dito sa amin ngayon at dito daw pala nila nabili yan sa mga katutubong mangyan. Maya-maya pa nga konti ay nagkayayaan na rin kami dito na pumunta na nga sa pinsan ko na may birthday. Katatanim lang pala dito ng mais nung nakaraang araw kaya naman nagpapatubig sila ngayon dahil sobrang tuyo kasi yung lupa. Pagdating nga namin dito ay nagagalit dito sa akin yung auntie ko dahil nakalimutan ko kasing dalahin yung bilin niya na langka. Isasahog niya kasi yun sa bilo-bilo. Kasunod na rin pala namin dumating dito sila mama at sila nga yung may bitbit ng pamangkin ko. Pagkapasok nga namin dito sa loob ng bahay nila ay sobrang init kasi naman ay dito nga sila sa loob nagluluto. Tapos na rin daw pala sila magkatay dito ng kambing at nang gagawin nga daw luto dito ay kaldereta at saka pinapaitan. Nakatay na rin daw pala nila dito yung ibang manok at ang gagawin naman daw na luto doon ay chicken curry at saka dinuguan. Meron pa palang isang manok dito na hindi nila nakakatay at ang gagawin naman daw dito ay isasahog to lahat mamaya sa pansit. Pagdating pala sa pagluluto, masarap magluto ang auntie ko at nung kasal ko nga siya yung kinuha ko na magluto at talagang wala akong masabi. The best yung mga luto niya, lahat masarap. Maya-maya pa nga konti na mag-alas 12 na ay nagsimula na rin kami mag-intindi dito ng mga pagkakainan namin. Dito pala kami kakain ng tanghalian lahat sa kubo sa ilalim ng malaking puno. Bukod sa maganda na ang tanawin, talagang masarap pa ang simoy ng hangin kaya naman talagang mapaparami ka dito ng kain. Nung tinawag na nga namin dito yung mga bata para kumain na, abay meron silang mga dala-dala na mga bildat. Kinuha lang daw pala nila yan lahat sa gilid ng fish pond kaya nga sabi ko dito pagka-uwi namin mamaya ay mangunguha rin kami para meron kaming ulam kinabukasan. Alas 12 na ng tanghali dito kaya naman nagsimula na nga kami lahat dito na kumain. Ang ulam nga namin ngayon tanghalian ay chicken curry, dinuguan at saka kaldereta na luto lahat ng auntie ko. Hindi na nga kami nakapagkanta dyan ng happy birthday at nagsimula na rin kami kaagad na kumain. At ang may birthday pala ay ang pinsan ko na yan na nakakulay dilaw. Happy birthday, Inad! Pagkatapos naman namin kumain dyan ng tanghalian ay nagpahinga lang kami dyan ng kaunti at pagkatapos ay pumunta na nga kami dito sa lake na pagkukuhanan namin ng mga bildat. Sobrang ganda nga ng tanawin dito sa lake na pinuntahan namin at siguro mga 5 minutes to 7 minutes lang ang layo kung lalakarin mula dun sa bahay ng auntie ko. Sobrang bilis nga maglakad dito ng mga kapatid ko at saka ng pinsan ko kaya pagdating ko dito ay nangangapa na sila kaagad. Ang una nga may nakapa dito na buhay na bildat ay yung bunso kong kapatid at hindi ko nga akalain na ganito pala kalalaki ang mga bildat dito. Mas marami pa talaga sana dito yung mga makukuha namin ng mga ganito Ganito kalalaki na bildat. Kaya lang mula pa kanina pagkarating namin dito ay marami yung nakukuha nila na mga patay na. Minsan talagang tabi-tabi pa yung mga nakakapa nila, kaya lang talagang mga patay na. Hindi na pala ako sumama na lumusong kasama nila dahil wala kasi akong baon na damit. Sa fish pond talaga dapat sila dito magakuha, kaya lang sabi naman ng pinsan ko dito ay tingnan daw nila muna saglit itong lake at dati daw kasi ay marami daw dito mga bildat. Nakapagkuha na rin daw pala sila dito dati pa ng mga bildat at kasama pa nga daw nila dito dati yung kapatid ko na babae.
Yung tatlong piraso nga dyan na nakuha nila ng mga bildat na malalaki ay hindi na nadagdagan, kaya naman umuwi na nga kami.
Bago dumiretso sa fish pond tong kapatid ko ay dumaan muna siya dito saglit sa may water pump para magbanlaw at medyo makati daw kasi yung tubig sa lake.
Pagkatapos nga niyan ay sobrang excited na dito yung kapatid ko na pumunta dito sa may fish pond, kaya naman hindi niya na nga chinek dyan kung mataas ba o mababa yung tubig, basta bigla na lang siya dyan nag-dive.
Kaya ang nangyari, pagkalutang niya nga dito ay puro putik yung mukha. Paano naman kasi hanggang tuhod lang ang baba.
Sising-sisi nga rin siya dyan na nag-dive siya at masakit nga rin daw sa mukha dahil sumubsob siya sa lupa.
Hindi lang pala bildat ang laman ng fish pond na to, meron din kabibi at saka tulya. Pero yung kabibi hindi nila kinukuha kasi daw pinaparami pa. Sako talaga dito yung pinili nila na paglagyan na akala mo naman talaga namang makakarami sila ng makukuha. Habang nangangapa nga dyan ng mga bildat yung kapatid tsaka pinsan ko, si uncle naman dito ay nagpapaligo ng mga baboy niya kasi naman sobrang init. Tuwang-tuwa naman ako dito sa mga alagang baboy ng uncle ko kasi naman ang lilinis. Halos karamihan pala sa mga kinuha ng kapatid ko tsaka pinsan ko dito sa may fish pond ay yung tulya at yung mga ibang bildat dyan ay kinuha lang ng mga bata kaya rumami. Kanina umaga pa kasi talaga nangunguha ng mga bildat yung mga bata, kinukuha lang nila sa may gilid. Halos karamihan kasi talaga ng mga bildat ay nandun sa gilid lang. Ganito nga karami yung mga nakuha nila sa fish pond at eto namang mga malalaki na to na tatlong piraso ay dun to nakuha sa lake. Maya-maya pa nga konti, mga bandang alas 3 ay luto na dito yung mga merienda at eto nga mga niluto na merienda ng auntie ko, bilo-bilo at saka spaghetti na masarap. Meron pa din palang nakasalang dito na pinapaitan na kanina pa daw pala to pinupulutan. Sa halip nga na spaghetti at saka bilo-bilo ang kinain ko dito, ang binakbakan ko talaga dito ay itong pinapaitan. Masarap ang pagkakaluto ng auntie ko, hindi siya sobrang pait. Tapos nung magpapaalam na nga kami dito sa auntie ko na uuwi na kami, ay pinagbalot niya pa kami dito ng mga bilo-bilo, spaghetti at saka pansit. Meron din pala siyang binalot dyan na ulam na inulam naman namin kinagabihan at nagpaalam na nga rin pala kami dito sa uncle ko at pagkatapos nga niya na umuwi na kami. So yun lang for today's video. Thank you for watching!